Anong nilakad niyo, boy?
Kumaska.
Maskap? Nagtitinda siya. Tingnan nga ulit natin, boy. Siya lang pala ang nag-aral, oh. Anong pangalan mo, bibi?
Very good.
Marunong ka na magsulat? Magbasa? Ah, very good pala. Marunong na siya. Ikaw lang, ikaw yung panganay, boy. Nagpugi ka pa naman. Tumaba ka, di kita nakilala. Marami po silang tindang labong.
Kasi dati nagtatrabaho pa rin.
Nagtatrabaho ka na? Saan?
Doon sa Manggahan.
Magkano naman sahod?
2,000.
2,000 isang buwan? Very good. Ngayon, nagtrabaho ka pa? Bakit?
Wala na, nagtigil ako.
Oh, ayan yung kuya niya. Ito sa Sanaga. Dapat ikaw naman magdala nito. Ang bigat. Wala hihina sana. <laughs> Ito yung tinda niya, guys. Dito kami sa ano. Oh. Ito yung tinda niya. Ito daw, ito 25. Ito 20. Kaso dito sa bahay kami lang ni Boboy. Ha? Hindi ba nahihina sana nan? Si Kingking tulog.
Tulog.
Oo. Magkano lahat to, be? 15, 20.
Ito 15 ka yan.
Eh, ito 15, ito.
20.
20, ito.
Bali 30.
Ha?
30.
30? Lugi ka na doon. Mali yon. Di ba, boy? Ah, sige, ito, tanungin ko.
35.
Mali yun, mali pa rin. Di ba, bebe? Ah, sige, kwentahan mo ito, nag-aral ito.
Ikaw, Piki, ikaw, Piki.
Sabi niya, guys, hindi siya nag-aaral, tapos ito lang nag-aaral. Ito, eh, magkano lahat, bebe? Kailangan matuto ka. Sige na. Magkano lahat? <laughs> Magkano lahat?
Ikaw na, Piki.
Oo. Sige na para asa na yung pera? Ayan siya. Tapos ito. Magkano lahat, bebe? Kasi anong pangalan mo?
Kano lahat yan?
Anong pangalan mo?
Sama yung gabi.
Kwenta mo na. Ay, isulat mo. Ikwenta mo. Ay, nag-aaral eh. Sige ha. Tingin ka sa akin. <laughs> Nahiya na tuloy. <laughs> Ha? Tingnan niyo yan, guys, oh. Sabi niya yung mga binili ko, guys, 115 lahat, guys, oh. Ano nga ulit pangalan mo? Kumain ka na? Ha? Kumain ka na, Buboy? Busog ka. Pagpatuloy mo pag-aaral mo, ha? Ayan. Tingnan mo yung bag niya, oh. Guys, yung laing saka yung labong. Mamaya iluto ko yung guys, papakita ko sa inyo.
Ano to?
Bye-bye, ingat. Palitan mo naman siya sa pagdala ng ano, bigat. Ayan na yung mga kapatid. Wala na, papunta na, paalis na sila. Labong. Nabili ko dun sa mga bata. So, pwede ko siyang may itak.
Ibabad natin to sa tubig ng 3 days. Hi guys, ito yung tanim kong basil or basil. Look. Oh. Napakaganda ng araw ngayon. Beautiful sunshine. Look. Good morning po.
Hindi lang po. Medyo very good na po. Crispy na yung karne. Ah, oo. Medyo brown na siya. Pwede na ilagay. Ilalagay ko na po yung bamboo shoot. Ito po yung kawayan na nabili ko dun sa bata. Ito na po yung naging resulta niya. So, ilalagay ko na po siya. Ito siya. Sige.